Pre, aminin na natin, marami talagang mas batang babae ang nahuhulog sa mas matatandang lalaki. At kung isa ka sa mga iniisip nilang ideal, baka hindi mo lang napapansin yung mga subtle na senyales na gusto ka na pala niyang i-date. Kaya ngayong gabi, pag-uusapan natin ang sampung secret signs na gusto kang i-date ng mas batang babae. Tandaan mo, hindi ito laging obvious. Pero kapag marunong kang magbasa ng mga kilos at salita nila, malalaman mo agad kung may something na. Bago ang lahat pre, baka pwede paki-comment lang sa ibaba kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video na ito. Salamat pre, tara na't simulan na natin. one. Lagi siyang curious tungkol sa buhay mo. Pre, kapag mas bata ang babae, pero sobrang interesado siya sa kwento ng buhay mo, trabaho mo, past experiences, mga goals mo, ibig sabihin nun, hindi lang siya bored chit-chat. Gusto niyang maintindihan kung sino ka as a man. Curiosity is attraction disguised as innocent questions. Example, imagine nasa inuman kayo ng barkada, tapos siya yung pinakabata sa grupo. Mapapansin mo, habang nagkukwento ka ng experience mo sa trabaho or sa dating struggles mo, siya yung pinaka-attentive, nagtatanong pa ng, paano mo na-handle yon? O kaya, so anong natutunan mo doon? Heto ang dapat mong gawin. Sagutin mo siya ng confident pero huwag magyabang. Gumamit ka ng kwento na may lesson mas na a-attract ang babae sa lalaking may depth kaysa puro yabang. two. Nakikipagbiruan siya na parang kaedad mo. Karaniwang mas bata ang babae, medyo reserved yan sa mas matatandang lalaki, lalo na kung may respeto siya sa'yo. Pero kapag komportable na siya, nakikipag-asaran at biruan na, parang ka-level mo lang, malakas yung chance na may gusto talaga siya. Example, naglalakad kayo kasama ang barkada, tapos bigla ka niyang tinukso ng, ikaw kuya, baka may secret girlfriend ka dyan. Hindi mo lang inaamin, hindi niya gagawin yon kung wala siyang interest. Heto ang dapat mong gawin. Sumabay ka sa biruan pero huwag maging bastos. Kapag pinatulan mo ng cool humor, mas lalong magiging natural ang connection niyo. three. Gumagawa siya ng paraan para laging kasama ka. Pre, isang malaking senyales kapag mas bata siyang babae pero laging nandyan kapag may plano ang grupo at lalo na kung lagi siyang tumatabi o sumasabay sa'yo. Hindi aksidente yon, effort yon para mapalapit sa'yo. Example, may outing ang tropa, tapos siya yung unang nag-confirm at sabay patanong kung pupunta ka rin. Pagdating doon, siya rin yung madalas nasa tabi mo, kahit madami naman siyang pwedeng lapitan na kasing edad niya. Heto ang dapat mong gawin, huwag mong i-take for granted. Kung gusto mo rin siya, i-match yung energy niya, pero steady lang, huwag masyadong obvious agad. four. Pinapansin niya ang itsura mo kahit simpleng bagay. Pre, Ito yung classic sign. Kapag napapansin niya ang haircut mo, damit mo, o kahit yung simpleng pabango mo, ibig sabihin nun, tinitingnan ka niya beyond just a kuya figure. Women don't compliment men casually, lalo na kung mas bata siya. Example, imagine bigla ka na lang niyang sinabihan ng, "Uy, bagay sa'yo yung kulay ng shirt mo ah." O kaya, "Parang iba aura mo ngayon ah. Natural lang?" Hindi. Pre-subtle flirting yun. Heto ang dapat mong gawin. Magpasalamat ng simple confident smile. Huwag kang mag-overreact kasi mas gusto niyang makita na hindi ka desperate sa compliments. five. Naghahanap siya ng advice sa'yo. Kapag mas bata ang babae, pero lagi niyang hinihingan ng advice tungkol sa love life, studies, o career, ibig sabihin nun, she values your perspective. Pero minsan, hindi lang siya advice ang habol, gusto niyang mas maging close kayo at makita mo siya as someone who needs your guidance. Example, bigla ka niyang i-chat ng, "Kuya, okay lang ba magtanong? Worth it ba tong guy na nililigawan ako ngayon?" Pero mapapansin mo, hindi talaga seryoso yung tanong niya mas. Parang gusto niya lang makausap ka ng mas matagal. Heto ang dapat mong gawin. Bigyan mo ng solid na sagot, pero i-inject mo yung personal values mo. Tandaan mo, kapag ikaw yung naging go-to advisor niya, ikaw rin yung magiging go-to comfort zone niya. Kung lagi ka niyang tinetest kung mature ka, ang mga mas batang babae, natural na curious kung kaya mo silang i-handle emotionally. Minsan, tinetest ka nila kung may pasensya ka, kung marunong ka bang mag-decide, o kung hindi ka ba madaling magpaikot. Kapag pansin mong pinapansin niya kung gaano ka kamature, ibig sabihin, gusto niyang malaman kung boyfriend material ka. Halimbawa, may time na bigla siyang magpa-baby talk sa'yo o magtatampo sa simpleng bagay, hindi dahil childish siya, kundi gusto lang niyang makita kung paano ka magre-react bilang mas matanda. Heto ang dapat mong gawin. Dapat ipakita mo na hindi ka madaling matrigger at marunong kang mag-handle ng emosyon. Kung childish siya saglit, ikaw dapat steady pa rin at hindi nagdadrama. Mas attractive sa kanya kung makikita niyang kalmado ka sa sitwasyon. Lagi mong isipin na ang maturity mo ang dahilan kung bakit interesado siya sa'yo. seven. Ipinapakita niyang proud siya kapag kasama ka. Kung gusto ka ng mas batang babae, ipapakita niya sa mga kaibigan niya na close kayo. Hindi lang dahil gusto ka niyang i-flex, kundi dahil pinaparamdam niya na ikaw yung lalaki na gusto niyang makasama kahit mas bata siya. Example, kapag nagkakwentuhan sila ng barkada, bigla niyang babanggitin pangalan mo, "Ay, si kuya ganito, si kuya ganyan." O kaya kapag naglalakad kayo, siya pa mismo yung nagpo-post ng story na kasama ka. Heto ang dapat mong gawin. Hayaan mo siyang gawin yon at huwag mong ikahiya. Basta steady ka lang, huwag kang magmukhang nagyayabang. Kapag tinanong ka ng barkada niya, makipag-usap ka ng maayos at huwag awkward. Mas mainam kung makita nilang confident ka at natural kasi yun ang mas nakakadagdag sa attraction niya sa'yo. eight. Nagiging malambing siya kahit walang dahilan. Ang mga mas batang babae hindi basta-basta nagpapakita ng lambing, lalo na sa lalaki na hindi nila gusto. Pero kung siya bigla na lang magpapa-cute, mangungulit, o magiging clingy, malaking senyales na gusto ka niyang makasama beyond friendship. Example, bigla siyang hahawak sa braso mo kahit wala namang dahilan. O kaya tatawag lang siya ng walang sense na usapan, tapos tatanungin lang kung ano ginagawa mo. Heto ang dapat mong gawin. Huwag mong i-ignore, pero huwag mo ring sobrang patulan agad. Tumugon ka ng sakto, parang steady at hindi needy. Halimbawa, kung mangungulit siya, pwede kang mag-joke, pero huwag kang magpapakontrol. Ipakita mong naa-appreciate mo yung effort niya, pero kaya mong maging kalmado. nine. Tinatanggap niyang turuan mo siya. Kung gusto ka ng mas batang babae, magiging open siya sa guidance mo. Hindi dahil tingin niya teacher ka, kundi dahil gusto niyang matuto sa'yo. Kapag willing siyang makinig sa advice mo, ibig sabihin, meron siyang respeto at attraction sa experience mo. Example, tinatanong ka niya kung paano mag-budget ng pera o kaya kung anong magandang gawin sa career niya. Kapag ikaw ang unang naiisip niyang tanungin, malakas na clue na nakikita ka niyang higit pa sa tropa. Heto ang dapat mong gawin. Maging helpful pero huwag kang magmukhang know-it-all. Bigyan mo siya ng solid na advice pero huwag sobrahan na parang sermon. Mas maganda kung ipapakita mo rin na open ka matuto para hindi one way ang tingin niya. Kapag ginawa mo ito, mas magiging komportable siya na mas mapalapit sa'yo. Then gumagawa siya ng effort para magustuhan mo rin siya. Pinakamalakas na senyales kapag mismong siya gumagawa ng paraan para mapansin at magustuhan mo siya. Hindi lahat ng babae gagawin yan, lalo na kung mas bata. Pero kung siya mismo, inaayos yung sarili niya, nagpapakita ng effort, at halos nakikisabay sa lifestyle mo, ibig sabihin gusto ka niyang i-date niyang. Example, napansin niyang mahilig ka sa fitness, bigla rin siyang mag-gym or magjo-jogging. O kaya kung mahilig ka sa isang type ng music, makikita mong pinapakinggan na rin niya yon. Heto ang dapat mong gawin. Dapat i-appreciate mo yung effort niya. Huwag mong baliwalain kasi hindi lahat ng babae gagawa ng ganoon. Pero tandaan mo rin, huwag kang agad-agad bumigay. Panatilihin mo pa rin yung standards mo para makita niyang hindi ka basta nahuhulog. Kapag nakita niyang hindi ka madaling magpabola pero naa-appreciate mo siya, lalo siyang magiging interesado. Pre, kung napansin mo ang mga senyales na ito sa isang mas batang babae, malinaw na gusto ka niyang i-date. Pero tandaan mo, huwag mong abusuhin. Respeto pa rin ang pinakaimportante. Ang maturity mo ang edge mo. Kaya kung gusto mo siyang ligawan, gawin mo ng tama at dahan-dahan. Ang tunay na lalaki hindi nang-aabuso, marunong magbigay halaga. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe dito sa Usapang Lalake para sa mas marami pang real talk na usapan tungkol sa babae at relasyon. I-share mo rin ito sa tropa mong naguguluhan sa mga mas batang babae, baka makatulong.